Brothers, sorry because my English is not that good.
Sorry?
I'm half Chinese, half Korean. 94
Sorry?
94 4 4 91 01.
91. Yeah. What is 01? You are joking with me? 01. What is 01?
Yes. Isang magandang araw na naman sa inyo mga palangga kong kasimanwa at welcome back po sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At kung ikaw naman ay bago lang nagawi sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Click mo lang ang subscribe button at i-hit mo ang bell notification para lagi kang ma-update sa mga bago kong video. So ayan mga kasimanwa, welcome back po sa ating channel. So medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog kasi nagawa na busy tayo sa work, lalong-lalo na ngayon na tumataas yung COVID-19. Kagagaling ko lang sa 24 hours duty, pero may nag-message sa akin yung about scam. Alam kong scam ito. So sabi na block to yung ATM ko at kailangan ipa-reactivate. Nagbigay siya ng number, yun daw ang tatawagan para ma-activate ulit. So ipaprank natin yung scammer. Ito na ang ating vlog. So tatawagan na.
Hello, Assalamualaikum.
Hello, assalamualaikum. Brother.
Walaikum salam. Yes, brother.
I received a message. You told before that my ATM is blocked.
Yeah. Yeah, brother, your ATM card is blocked tomorrow. You are not update your account, then your account is blocked. You cannot use your ATM card.
Which account, brother?
Brother, this is from the government banks, okay? This is Bank of Muscat, okay?
Uh-huh.
This is a Bank of Muscat.
Mm-hmm. Uh-huh. Brothers, sorry because my English is not that good.
Sorry?
I'm half Chinese, half Korean.
You tell me the account number, I will check the computer system. What happened, brother?
Okay.
Yeah, what is the account number?
48
48.
94
Sorry?
94 4 4.
48.
Aywa, aya, 91
91.
01.
01.
74.
74.
22.
22.
9.
9.
333.
333. You tell me again, 48?
48 9 9 4.
Sorry?
94 94.
48494.
Yeah.
Which bank, brother?
I have many bank, but this one, Bank Muscat.
Yeah, you tell me 483791, this number, brother.
No number?
483791 from the bank, Muscat from the debit card number.
Why? This is maybe special number, brother.
Maybe special number, this number is 483791?
Yeah.
You don't update your account, I will lock your account.
I go to Bank Muscat this morning. I want to withdraw 1,000 riyals. But the bank is this one.
Brother, yeah, you can check now your ATM card. This number I have 483791.
Yeah.
Yeah, tell me this number is 4837
91.
91. Yeah.
01.
What is 01? You are joking with me? 01. What is the 01?
Yes. I want brothers. Other, yes, number. No number? <laughs> Napikon. <laughs> Tatawagan natin ulit. Ayun, napikon. Nag-line busy, natakot. <laughs> Abnormal. <laughs> Ayun guys. So naprank natin. Nagalit agad si kuya. Hindi pa natin yung na ano eh. Hindi pa natin natatapos. Sana sasabihin ko kasi yung pangalan ko sana is Leme. Ang pangalan ko ay si Lente Mo. Lente Mo. <laughs> But yung Lente Mo, yung sana ang sasabihin ko na pangalan. At yung account na ano ko ay Boy Supot at Bopol. At Bopol Mo. <laughs> Kaso napikon agad kaya hindi natin natapos itong ating prank. Kaya, so, bablock na natin siya, siyempre. <laughs> Akala niyo mauto niya tayo. So, napaglaruan natin siya. Hindi pa natin nasabi na salamat dahil sa kanya kikita tayo sa YouTube. Mapapanood ito.
<laughs> Ayan, so guys, pag may nag-prank sa inyo, gaya nyo lang ito. Pag may nag-scam sa inyo, gawin nyo din ito para sumikat sila. So yun lang guys, yun lang mga kasimanwa. Maraming salamat sa panunood dito sa aking channel. Bago tayo magwakas mga kasimanwa, gusto kong malaman ang inyong saloobin sa vlog na ito. Ano ba ang mga nagustuhan nyo o kaya naman ay hindi nagustuhan sa videong ito? Kindly comment down below. Huwag nyo din kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan para mas marami pa ang makapanood nito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga kasimanwa.